Sana kami, so pinababalik kami dito sa Kusina ni Ram. <laughs> Dito kami ngayon.
Kita po kami.
So yan ang may-ari.
Para maya. Para maya eh. Di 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 sa di ba eh.
So ito po yung ano, Kusina ni Ram. So kung gusto niyo po pumunta dito, ayan, napakaganda po.
Di niya pag mga maura. Hindi ko sa tulog pag
Ayan, may pinaka, pwede rin po dito mag-catering.
Oo, ito sana po tayo ng oras. Baka naman pala pagkain di yun.
<laughs> Siya, dami nilang mga ano, ng cook dito. Ano nga tawag doon? Ah, collection.
So, di po kasi sa tricycle niya.
Ayan. <laughs> Collection.
Ano lang sa akin? Ah, adobo.
So, ayan, ang dami nilang ano, collection. Yan, kung gusto niyo pong kumain dito sa Kusina ni Ram, dito sa Calatagan, dito lang po sa may bayan. So, ayan, ang dami nilang collection dito na iba-iba na mga Coke, soft drinks, ayan, oh. Mga, oh, diba? Saan niyo makikita ito? Dito lang. <laughs> Iba-ibang collection ng Coke. Ang dami nila, oh. Ang galing. So, ang ganda. Ang ganda dito. Kusina ni Ram. Ang dami. Ang dami nilang collection, oh. Mga Kusina Ram. Mga iba-ibang collection ng Coke, soft drinks. Ah, punta na po kayo dito, ah, Kusina ni Ram, dito sa Calatagan, Batangas. May bayan lang po. So, masarap ang mga pagkain dito. Ayan, pwede rin kayo mag-ano dito, mag-rest. Meron pong room, room sa, sa ano, sa taas. Ayan, pwede po maano dito. Ayan, pwede din kayo mag-event dito. Ayan, pwedeng kasal, pwedeng ano, ganda.
Eh, baka nakasama kami dito mo.
Pwede din po mag-reception dito sa kasal, sa binyag, ano mang okasyon, birthday. Ayan.
Diba? Hindi na bibili ng cake.
<laughs>
Mga anak na dito na ako na.
Ah, meron din silang ano dito, Goldilocks cake.
Magaling ka lang kumain dito.
Nandito na yung order namin sa Kusina ni Ram.
Pero laban lang kami.
Ayan, si Kapasada Vlog aking kasama. So, yan ang aking in-order. Tapsilog. Marami iba-ibang klase ng pagkain na nandito. Kaya punta na kayo dito sa Calatagan, dito sa Kusina ni Ram.
Promote mo.
<laughs> Kain tayo yan. Nagutom na kami. Kumain muna kami dito sa ano, Kusina ni Ram sa Calatagan, sa may palengke. Ayan. Sa may bayan pala, bayan.
Kaya nga pala sa may-ari ha.
<laughs> Kumain. So kami Ay, uuwi na. <laughs> Nakausap na namin yung ano, aming dapat kausapin dito. Siya, ito ay yung may-ari din ng kapatid na may-ari ng ano, restaurant na itong aming pinuntahan. Siya, bye-bye mga kalala sexy, uwi na kami.